Amo diri imported. Asa man?
Inday, gwa ko anay.
Ay, Manoy.
Kaon na kamo, kaon na.
Ala, Ginoo ko, hi!
Hoy, naglubat.
Good evening. Wala ko wala mi kaligo, mabaho.
Nag <laughs>
<laughs> Kaon.
Panyapon no, panyapon.
Manoy, i-rep na lang ni imong ano, kaning manok nimo. Tomorrow makaon.
Mangkuta si manang mo. Mangkuta.
Kay sa ingon ang baling Kuya Elmer sa imo daw yan.
Oo.
I-rep na lang naton.
Oo.
Tomorrow na lang, no? Okay.
Oo.
Nakita ko lahat, Manoy, ang imong mga video.
Oo.
Pati ako.
<laughs>